Ang Pilipinas, isang arkipelago na punong-puno ng biodiversity, ay tahanan ng maraming kahanga-hangang uri ng halaman at hayop. Kabilang sa mga yaman na ito ay ang puno ng Narra, na kilala sa siyensya bilang Pterocarpus indicus. Ang maringal na punong ito, na may malapad na canopy at matingkad na dilaw na mga bulaklak, ay higit pa sa isang magandang tanawin. Ito ay simbolo ng Pilipinas, malalim na nakaugnay sa kasaysayan, kultura, at ecosystem ng bansa. Ang Narra ay isang deciduous tree na lalagas ang mga dahon nito tuwing tag-init. Pagkatapos ay muling nabubuhay na may kahanga-hangang pagpapakita ng mga ginintuang bulaklak. Ang mga mabangong bulaklak na ito, sa kasamaang palad, ay tumatagal lamang ng isang araw o dalawa. Ngunit ang kanilang panandaliang kagandahan ay tanda ng pagbabago at inaabangan bawat taon. Ang Narra ay kilala rin sa kanyang lakas at tibay. Ang kahoy nito, pinahahalagahan dahil sa mapula nitong kulay ginto, ay napakahirap at matibay laban sa anay. Ginagawa nitong mahalagang material, ginagamit sa lahat ng bagay mula sa paggawa ng muebles hanggang sa paggawa ng barko. Ang kahalagahan ng puno ng Narra sa Pilipinas ay umaabot ng ilang siglo. Noong panahon bago dumating ang mga Kastila, ang Narra ay simbolo ng lakas at kasaganaan. Kinilala ng mga sinaunang Pilipino ang tibay ng kahoy nito, ginamit nila ito upang itayo ang kanilang mga bahay, bangka, at maging mga instrumentong pangmusika. Pagdating ng mga mananakop na Espanyol, ay lalong tumaas ang halaga ng Narra. Nakita ng mga Espanyol ang kalidad ng kahoy, ginamit nila ito ng husto sa pagtatayo ng mga simbahan, gusali ng gobyerno at mga galyon. Nakalulungkot, humantong ito sa labis na pag-aabuso, at ang dating masaganang kagubatan ng Narra ay nagsimulang lumiit. Sa kabila nito, napanatili ng Narra ang kahalagahan nito sa kultura. Ito ay naging simbolo ng katatagan at tibay ng mga Pilipino. Ang lakas nito ay sumasalamin sa lakas ng mga Pilipino. Bukod sa kahalagahan nito sa kultura, ang puno ng Narra ay gumaganap ng mahalagang papel sa ecosystem ng Pilipinas. Ang malapad nitong canopy ay nagbibigay ng lilim at nakakatulong sa pag-regulate ng temperatura, kaya ito ay mahalagang bahagi ng mga kagubatan ng bansa. Ang Narra ay isa ring nitrogen-fixing tree, ibig sabihin ay nakakatulong ito sa pagpapayaman ng lupa, na ginagawa itong mas mataba para sa ibang halaman. Sa tradisyonal na medisinang Pilipino, iba't ibang bahagi ng puno ng Narra ang ginagamit dahil sa mga katangian nitong nakapagpapagaling. Ang mga dahon ay pinaniniwalaang mayroong anti-inflammatory properties at ginagamit sa paggamot sa mga sugat at mga sakit sa balat. Ang balat ay ginagamit upang gamutin ang pagtatae at iba pang mga problema sa pagtunaw. Ang pagiging maraming gamit ng Narra ay higit pa sa kahoy at panggamot nito. Ang mga buto nito, kapag pinatuyo at giniling, ay maaaring gamitin bilang pangkulay na gumagawa ng iba't ibang kulay lupa.
Ang natural na pangkulay na ito ay tradisyonal na ginagamit upang kulayan ang mga tela at iba pang mga materyales. Noong taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't apat, ang puno ng Narra ay opisyal na idineklara bilang pambansang puno ng Pilipinas. Pinagtibay ng deklarasyong ito ang katayuan nito bilang simbolo ng bansa, angkop ang pagpili na sumasalamin sa maraming katangian ng Narra, lakas, tibay, kagandahan, at kahalagahan sa kultura. Ngayon, ang puno ng Narra ay nagsisilbing paalala sa mayamang likas na pamana ng Pilipinas. May mga pagsisikap na ginagawa upang pangalagaan at paramihin ang mga puno ng Narra, tinitiyak ang kaligtasan nito para sa mga susunod na henerasyon. Ang Narra na nakatayo ng matangkad at mayabang ay sumisimbolo sa diwa ng Pilipinas, isang bansang kilala sa lakas, tibay, at walang hanggang kagandahan.